Presyo ng palay lalong bumaba, magsasaka posibleng tumigil na sa pagtatanim ayon sa SINAG. Nagbabala ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG na posibleng tumigil na sa pagtatanim ang maraming magsasaka sa Hilagang Luzon dahil sa patuloy na pagbagsak ng presyo ng palay na ngayon ay bumaba na po sa 8 pesos kada kilo sa ilang lugar. Dahil dito, nalulugi na ang mga magsasaka at hindi na nila nababawi ang puhunan. Sa Barangay Bantayan, Mangaldan, Pangasinan, inihayag ng ilang magsasaka na umaabot na sa 10,000 piso ang kanilang nalulugi sa bawat ektarya ngayong anihan. Sinabi ni Jun Pinla, isang magsasaka, kahit alam nilang sila'y malulugi, napipilitan pa rin po silang ibenta ang kanilang palay kaysa masayang at mabulok. Sa mga rehiyon 1, 2 at 3, bumaba na rin po ang farm gate price ng palay sa pagitan ng 8 pesos hanggang 10 piso kada kilo na halos kalahati ng dating presyo na 15 pesos hanggang 17 pesos. Ipinahayag ni SINAG Chairman Engr. Rosendo So na isa sa mga dahilan umano ng pagbagsak ng presyo ay ang mababang halaga ng bigas mula sa Vietnam na siya ring ginagamit ng basehan ng mga lokal na trader at miller sa pagbili ng palay. Sa San Miguel, Bulacan at sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija, ganito rin po ang kalagayan. Nasa 8 pesos hanggang 10 pesos kada kilo ang bentahan ng palay, habang ang gasto sa produksyon ay nananatili sa 15 pesos kada kilo. Sa Barangay Panabingan sa San Antonio, Nueva Ecija, ibinunyag ni Wilson James Dakis na bumaba na rin sa 10 piso hanggang 12 pesos ang presyo ng palay kada kilo mula po sa dating 17 hanggang 19 pesos.
As of yesterday po, 12 peso po per kilo. Dati po, nagre-range po siya ng 17 to 19 peso, depende po sa klase. Katulad po nito, humihiram po kami ng puhunan dito sa kooperatiba namin. Tapos po, katulad po nito sa amin, hindi po fully irrigated po yung aming area. Gumagamit po kami ng tubo at gumagamit po kami ng diesel para po matustusan po yung pangangailangan ng palay namin sa tubig. Katulad po ngayon, may mga problema po sa pandaigdigan, nakaka-apekto po yung sa diesel, medyo tumataas po. Tataas po yung pan po namin, gasto. Kapag mababa po yung palay, papunta na po kami sa lugi niyan.
Bagamat bumibili ang National Food Authority o NFA na malinis at tuyong palay sa halagang 24 pesos kada kilo, problema naman ang kakulangan sa imbakan at mabagal na proseso ayon sa ilang magsasaka. Dagdag pa ni So, mas nakakabahala ang balitang mas mahal pa ngayon ang darak na isang byproduct ng bigas na umaabot po sa 14 pesos kada kilo. Samantalang ang production cost ng palay ay nananatili po sa humigit kumulang 15 pesos kada kilo. Mas mataas pa kaysa sa kasalukuyang buying price. Dahil dito, sigaw ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija, kung hindi itataas ang presyo ng palay, eh sana'y ilibre na lamang ang mga inputs tulad ng abono, pestisidyo at gasolina.
Ang panawagan ko po ay kuhan, kung papatuloy po ang presyuhan ng 10 piso, 11 pesos, dapat po sa magsasaka, ilibre na po lahat ng inputs. Kasi po malaki gastos namin sa pagbubukid, lalo na po sa diesel, sa fertilizer, tsaka po yung mga chemical, ang mamahal na po ngayon.
Muling nanawagan din ng SINAG sa pamahalaan na ibalik sa 35% taripa sa imported rice mula sa kasalukuyang 1%, mula sa kasalukuyang 15% upang maprotektahan ang lokal na industriya ng palay at maiwasan tuluyang mawalan ng kabuhayan ng mga Pilipinong magsasaka.